Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang video kung saan grabe yung pagkamiss ni Alyssa Valdez kay Brenda Mage. At yun nga, di ba, may na-upload ako na aksidente sila nagkita sa airport ng Cagayan de Oro. Ito, grabe yung reaksyon ni Phenom Alyssa Valdez pagkakita niya kay Mama Brenda. Ayan, makikita mo talagang na-miss ni Alyssa si Brenda. May hampasan, may patalon-talon pa si Alyssa at ilang beses niyang niyakap si Brenda. Ang sweet nilang dalawa. So, yan lamang po guys ang ating update. So, kailan kaya ang reunion ng apat na mag-close friends mula sa PBB na sina Samantha, Ian, Alyssa at Brenda? Kasi si Brenda syempre nandoon sa kanyang farm at happy-happy na doon si Mama Brenda. So, kailan ulit siya babalik ng Manila? So, yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong pagka-stress.